How you doing? Alright. There's one Christmas tree.
Christmas!
<laughs>
Merry Christmas!
Yan tayo mga Pilipino eh. Sa likod hindi na eh.
Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel for today's vlog. Ay may pagkakataon ng mga babae sa bahay na ito <laughs> na magawa ng Christmas tree. So, balak namin dito kasi gagawin namin parang lounge area. Wow, lounge area? Wala namang ano.
Oy.
Wala namang lounge.
Siyempre December na eh, no?
Oh, December na.
Maalikabok, be!
Ilang days na lang before Christmas. Ayan, mga tsinelas mo yan. Akin yung sa baba. So, pipili-piliin muna namin.
Kanina pa.
Akin yan, pero hindi ko pa yung pagpamigay kasi bago lang.
Bago pa nga, oh.
Yung mga iba ang pwede na.
Isa na.
<laughs> May bida-bida dyan sa ano ah.
Isa na muna to.
<laughs> So, kasama natin si Monique, syempre, si Ann.
Eto. Yeah! Dali mo, ulit!
Dali, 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 huli mo! Si Nico!
Pinahuli na yan, pinahuli.
<laughs> Tatayo kami ng Christmas tree.
Ang ganda patulog.
Kasi hindi na talaga kasya sa loob ng bahay.
Ito, tapon mo kasi ang pwede to kay Dylan.
Dati tinayo namin, di ba po yan doon sa taas. Kaso, yun nga lang pala kapag sa taas, hindi rin siya functional.
Kay Dylan pwede. Ito naman, bida-bida.
Kasi hindi na rin namin nagawang venue yung taas.
Paawat ka muna akong garbage. Ay, swerte.
Hindi man.
Ito akong garbage mo.
So, mas feeling ko, maano namin yan dito, mas na-appreciate dito. Tapos lalagyan namin ng Christmas light.
Ginagawa mo. Pag pinapantapon mo.
Hindi, kinaisod na lang. Sa'yo ba ito dati, Ben? Hindi. Kay Peng.
Hindi.
Yun.
Nawala yung akin eh.
Pero mas baliw siguro kung isisin mo na yun.
Oo.
Cut mo muna, Ja!
Tago lang muna natin, ah. Basta lahat itago lang muna.
Ah.
So, yan. Dami kayong mga tsinelas pala na ano na dyan. Pero, functional pa nga eh. Ito, tingnan mo to.
Hindi, yung mga maliliit na sapatos, pwede yan kay Dylan, oh. Pwede yan, oh, kay Dylan, oh.
Oh, di ba?
Linisan lang.
Ito pampasok ko to eh. Hindi ko lang masusuot. So, anyway, hindi naman na-focus natin yung tsinelas. Basta linisin lang namin yan. Nila pala.
Kasipag, oh.
Ang sipag.
Ay, kasipag.
<laughs> Ay, masipag naman ang anak mo na yan.
Yan, yung tsinelas ko na yun, sira na yan eh. Yan. Nadapa ba naman ako, oh?
Nawarat.
Nawarat.
Uy, tingnan mo naman yung ano muna, mga pang-Christmas halaman ni Mother. Meron siyang pink poinsettia.
Ito ang maganda, oh. Ito yung pula, oh.
Oh, nandito yung red.
Andiyan pula?
Ano mga halaman yan?
Tago pa eh. Teka lang. Poinsettia.
Oh, ang ganda, oh. Ayan, ang ganda. Oh, ang ganda gaga ng anak ko.
Wow! Hindi lang muna inaano ni nanay kasi ang hangin talaga.
Hmm.
Ilalagay natin yung mamaya sa tabi ng Christmas tree.
Plant.
Ay, gamba. Kanino yan?
Ganda na mga halaman ni nanay dito.
Ha?
Ganda na. Kaso nabawasan kasi ni <laughs> Harabas. Nilagay niya doon sa aviary niya yung mga ibang mga halaman.
So yung hagdan po na yan ay wala na po. Dito na po ang hagdan. Kasi in extension na po yung ano, yung kalsada, yung tulay, nilawakan na.
A-assort muna tayo ng tsinelas.
Ano ba yun ah?
<laughs>
Ito, ba?
Mga times tayo. Yan. Eh, pag may camera!
Ha?
Ganyan kami pag may camera!
<laughs>
Mga plastic kami! Mga plastikada!
Okay. Ano ba yun?
Eh, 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 eh. Sisigo ka panghuli ng ano?
Nang?
Panghuli ng
Ano nahuli mo, boy?
Ito ah.
Mo. Mga patay na yan.
Bye-bye. Buhay pa oh.
Ah, boy pa.
Buhay pa.
Ba? Ha? Galing.
Beb, ikaw nga.
Galing ka, punas-punas ah.
Ano yung mga to, nice? Ganyan mo muna bago punasan.
Konting galaw, pagod.
Simula nang naitayo ito ngayon lang ito.
Grabe ka naman yan.
Noong 19.
Noong unang, ano, kabit ng Christmas tree dito rin. Tapos sunod sa taas.
Yan, yan. <laughs> Nay, si Monique daw ngayon lang daw nilinis, Nay. <laughs>
Lagay.
Mga agiw-agiw yan.
Ang tupiki.
Ano? Ano?
Okay.
Tupiki?
Bo?
Bo? Sabi mo.
Ulit ito ah.
Ah, panghuli.
Ah, panghuli ng tupiki. Oh, sige, go.
Tulog ko ay.
Ayan na, namuti na rin ang aming entrance. Kailangan na lang patuyuin. Pero pwede nang magkabit ng Christmas tree dyan sa gilid. <laughs> Yun nga lang, parang ang hangin, ang hangin.
<laughs> Kailangan yata to, may pabigat talaga.
Nagpabigat siya. Kailangan ilagay yata siya sa ano, paso.
Di, lagyan lang ng ano, pabigat eh.
Pato.
Oo, weights.
Oo nga, may weights na pala dyan.
<laughs> Ayun, ang wala, ang paa. Wala.
Naiwan siguro doon sa karton. Ito na. Ano to, Beb? Ang tawag dito?
Christmas.
Oh, Merry Christmas, mas, mas. Ano?
Ano?
Christmas.
Oh, Merry Christmas daw. Ito, no isang taon pa rin to. Naubos na nga lang yung pula-pula niya <laughs> kasi pinitas na lahat ni Nico.
Oh, yan na, nagkakalkal na siya.
Bola!
<laughs> Bola daw ay.
Ayan na, patay bula. Ilagay natin yung maya sa Merry Christmas natin, no?
Bola!
Ayan.
Dito ang sa pinakataas.
Oo, ito ang pinakataas. Gamit na tayo ng mga lalaki at hindi na natin kaya.
Ako ba?
Hindi na yan, Peng. Dito lang yan sa loob. Tandaan nyo ang mga ano natin. <laughs>
Parehas tayo nakikinabang.
Narinig mo yun, Beb? Luko ay.
Wow, ito na.
Oh.
Uy, wala pa boy!
Ano daw?
Tama ba to? Ito ang pinakababa?
Tama yan. Ito ginalusot lang to.
Ito, ito.
Di ba may star yan, te?
Dito sa gitna to.
Nandyan sa may ano natin.
Eh, no. <laughs>
Baliktad, mali.
Mamaya na boy, sandali lang.
Ako ah. Uy!
Uy!
Yan.
Wow!
Kayo na magbuka.
Girls.
Yan, taga-buka ng Christmas
Oh.
O, dito.
tree.
Oh, isuksok mo na!
Taga-buka, di ba? Ipasok mo na, Peng. Ikaw na tagapasok.
Kita yan.
Ah. Ayaw magpasok ng Brad.
Galingan nyo ang performance. Ah, klase daw yun. Hindi marunong magsipasok ng Christmas tree.
Nangangalawang na kasi yan sa
Ayun.
Abo, kaya pala gareklamo ka.
Ayun pala eh.
Ibon.
Napuyat ka kagabi. <laughs> Ano gireklamo mo kanina?
Yan.
Yon.
Yo, ang galing!
Oh, galing ni Nico.
Very good, ay!
Yun, yung pala eh. O, tapos na.
Ah.
Ligpit na ulit.
Ilagyan mo ng weights kaya, babe, yung
Ay, yung ano yung...
Dapat pala may tali yan, wala kang hangin dito.
weights. Hindi yung weights na ano.
Yung mabigat kasi
Ren, kailangan din talian to mamaya.
Yung dumbbell.
Ah.
Ay, dumbbell.
Oo, yung weights ng dumbbell. O, di ba kung tayo yan, paano? Kung si Dada yan.
Yon.
<laughs> Balda na lang si Dada.
Yun. Magaling! Ano kung saan saan si Duktong?
Dami pa.
Ang dami pa.
May flower pa.
Dami pa daw, oh.
O, di ba? Enjoy ang bata sa Christmas tree.
Dami pa.
Teka lang, babe. Di pa nga nabukas yung tree natin.
Wait lang, wait lang. Ay,
Nagkaubos ng ano, Christmas tree.
mamaya na yan, Kuya Da, pala. Ibuksan muna.
Ay, ano nyo muna.
Oo, muna.
Look.
Buksan muna namin.
Bola. Bola.
How you doing? Alright. And one Christmas tree. And I love you Christmas.
Magulat yan si Tatang. Diba araw-araw yung
Ha? Patugtog.
Ay, di ba magpupunta kayong bayan?
Oo.
Daanin mo nga yung Christmas lights doon sa ano, kay Nanay.
Yun, may Christmas light.
Oh, better, better up.
Bo, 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 bo. Bo.
Oh, galing!
Galing.
Hindi ka mukha mo nagamit. Next ha.
Ayaw?
Pila kayo.
Yung hindi na ikabit.
Tapos warm daw. Yung warm lang din. Warm lang. Para bagay dito. Kasi white na ba to? Oo. May Christmas tayo.
Binubuka pa lang, mayroon ng mga balls ah.
Excited ba naman yung isa dyan?
Ito dalawa.
Galundag-lundag pa yan. Ganyan lang.
Yun, dalawa-dalawa. Oh, dalawa.
Ito na.
Saan?
Ito na, ito ah.
O sige, kapit mo na eh.
Ito na.
Sige.
Ito. Ito bola. Bawa. Christmas!
<laughs>
<laughs> Merry Christmas!
Aray!
Meron pa ba diyang star?
Oo.
Hindi ko alam dun sa may ano.
May nakita ako.
Nandyan sa dilaw?
Makakaipon ka kaya ngayong Pasko, Nicolay?
Wala na eh, malaki na eh. <laughs>
Ay, hindi pa. Ano pa yan? Pwede pa.
Meron pa rin.
Oo. Bata pa yan. Consider pa yan.
Yung regalo namin sa'yo ni Shake Girl, ni Tita Ubing mo, Beb, magamit mo talaga yon bago ka pumasok. <laughs>
Praktisan.
Praktisan yon.
Merry Christmas!
Tinatanong namin siya, ano gusto mo?
Sabi, ito pala.
Baril? Baril na naman daw. Lagi man namin yung ginabigyan ng baril.
Nakakatawa yan. Ano ba yung kinakain namin? Kinakain kami. Ngayon itanong namin siya ni daddy niya. Anong gusto mo regalo, be? Bike or baril? <laughs> Sabi niya, tubig. <laughs>
Tubig. <laughs>
Tipid eh.
Tubig daw kay Mano. Uhaw na siya. Nagkakain nga kami. <laughs>
Sana ganun din yung pagka mga malalaki na, no?
Wow.
Ah, gusto mo?
Tubig, tubig na lang.
Tubig-tubig na lang.
Baril o bike?
Dami.
Tubig. Uhaw naman naman siya.
Dami pala.
<laughs> Tubig ang hiningi.
Dami ito. Dami na pala eh.
O, dami na pala eh.
Yan. Tumatayo ba? Tumatayo, no?
Oo, tumatayo. Pero kailangan lang siguro ng ano, ng pabigat.
Wait lang talaga. Pabigat talaga.
Sabagay, hindi naman nakikita yung sa bundok.
Wow!
Ay, meron pa palang light sa girl.
Ay, hindi, may ano, may Christmas light.
Ito pala!
Ayan, oh.
Hindi, dagdagan natin. Ang tanong, umiilaw pa ba yan?
Oo, oo eh.
Lang.
Ito ball.
<laughs> Oo eh.
Basag na nga lang yung ano.
Ito ball.
Parang gusto ko magdagdag ng red na mga ano. Mga poinsettia.
Hindi, wag na.
Wow, the ball.
White ano eh. White and gold ang ano, team mo.
Nice. Ball. Here.
Oh, white and gold nga talaga yan ang binili ko.
Hey, ball. Wow! Hey!
May reactor sa likod eh.
So last year, hindi ito na itayo.
Hindi.
Wow!
Sabi ko, ano ba?
Ano yung naamoy mo yun dyan?
A! B A!
Ito pala yun. Pumunta nga yung pinaamoy niya pa sa akin.
B! Ito A!
Pink, white,
A!
Buti nga hindi sinabi, mabaho oh, mabaho.
and gold.
<laughs>
Uy, buhay pa!
Ah, parang mabaho. Amoy mo.
Ay, yung isa lang buhay.
A.
Ganyan din yun.
A.
Wait lang, tayo.
Tama, tama.
Ay, buhay yung isa.
Let's go water.
Buhay pa.
Tay,
Buhay pala parehas.
B. No! No! No!
<laughs>
No, it's no!
Excited na excited ang bata ay.
Alam ko na na mangyayari dito ah. Bago mag-25, wala na mga bola dito. <laughs>
Pitasin na.
Ay!
Ay, yung bola. Uy,
Ayun, nahugot. <laughs> Ay, nahugot. <laughs>
Ah!
Ulog. Ito star, oh, star!
Ayun daw ang star!
Saan?
Star!
Oh, ikaw mamaya magkakabit niyan, Beb.
oh, mamaya ikaw magkabit.
Star! Yes!
Ah.
Yes!
Yes! Star yan, Beb.
Saan yung weight? Saan yung weights, Kuya?
Ayun, ito. Ay. Namo ah! Utol na.
May bago pang ang weights dun, oh. Ay, kala ko weights.
Yun.
Oh, di ba?
Ba?
Unbreakable.
Isa pa. Isa likod.
Unshakable.
Ayun, nabol!
Sige.
O, laglag! Dito!
Pinirme ang ano dito, hindi na makita to, be!
Laglag na siya!
Oh, go! Ito, paikot ito.
Ito star! Ito pa!
Later, ikabit natin.
Dami pala!
Ang dami pala.
Ah, girl. Kailangan ba taas muna dati? Oo, mga ganun.
Wait lang, naisip ko muna ulit.
Star!
Wait lang tayo daw, iba-iba na yung ginaisip ko. Wait lang.
Watch ako na. Ito the star.
Oo, mamaya, sandali lang.
Ikaw sa taas.
Wale?
Ikabit na ang balls. The Dragon Balls.
Wale?
Wala nang ibang ganito, ibang size.
Wale? Let's go?
What?
Ayan, girl, oh.
Wale go?
Yeah.
Dito nga, sa kabila.
Go!
Dito sa kabila, Beb.
Hindi, ayan,
Dito daw sa kabila, boy.
Dito, dito, dito.
ganyan, oh. Hindi ko lang mapulot kasi
Ito.
Sige.
hindi maka...
Hindi.
Aura pababa.
Watak-watak.
<laughs> Daw dikit-dikit ay.
Pare-parehas ba ng kulay yan, be? Pare-parehas ng kulay.
Wala na sa taas.
Papa
Ha?
Papa Louie.
Ay, iabot mo na lang sa akin, be. Puno na dyan dito. Wala nang Christmas, ano, ball.
Ano star? Wale?
Mamaya na yung star. Huli yan, Beb.
Sila Meses, yung kanilang opening na ganito sa bahay nila, nilagyan din nila ng design.
Ah.
Super ganda ngayon.
Oo nga, nandun sa sala.
Oo, ganda no?
Eh?
Yes.
Mommy?
Yung dati niyong kusina.
Star?
Oo. O, mamaya, after nito.
Dati yung kusina.
Star?
Yung ginawa.
Tawagin mo si daddy mo, sabihin mo, "Daddy, buhatin mo ako, ha?"
Ilagay ang star daw.
Ade, panda.
O, mamaya pa.
Ha? Ano na yan?
Hindi ko na matandaan nga eh, kasi last year hindi natin naikabit.
Ba?
Ano na yan?
Kanya ako dami. Hindi ako.
Ganito pala ang team natin dati.
Tingin ako ba? Ako tingin. Dami naman.
<laughs> Dami naman.
Dami. Ganda-ganda naman.
Ito pa?
Oo.
Ito?
Oh.
Kahit saan dyan ah.
Wala nang Christmas ball?
Wala na.
Ano, basag-basag na eh.
Basag-basag na yung balls eh. Alam na kung saan, bakit basag eh na, Beb na. Hmm?
May ibuwas ko.
Oo, oh, basag nga yan.
Excited na yan mag-star eh.
What?
Hmm. Ha, buhat? Mamaya, maya.
Oh.
O si daddy mo magbuhat sa'yo.
Hintayin mo si daddy mo.
Yan, yan tayo mga Pilipino eh. Sa likod hindi na eh.
Ang tawag dyan ay pakitang tao.
<laughs> Sa harapan lang.
Sa harapan lang. Pakitang harap lang.
Pero okay man yan. Diyan lang naman kasi ang ano.
Dito walang masyadong decoration dito.
Tayo.
Doon niya maka-experience.
Boom, binidyohan, naglagay na sa gilid. <laughs>
Be.
Pakita tao talaga.
Mami.
Yes.
Mami, oh.
Pero kailangan talaga yan may Christmas light kasi hindi siya mabubuhay.
Oh, ganyan lang siya.
Abo.
Wait lang.
<laughs> Gabagsak.
Ah, tawagin na si daddy, kabitang star.
Akyatin mo muna, Nis. Ayusin mo muna kung saan ang pagkabitan niya.
Teka lang, ayusin ko.
Para itutusok niya na lang. Tapos, ayusin na lang natin pagtapos. Ma-experience niya lang yung pagtusok.
Pero nga, try lang muna.
Ah, try lang daw muna.
Try lang, para itutusok mo na lang. Hindi niya kaya itusok.
Kailangan yung ano lang, tusok lang. Kaya yan, pa-experience lang sa kanya.
Ah, dito, dito.
Tapos, ayusin na lang mamaya. Ayan, naka-ready na yun. Ah.
Ito na itupi mo kaya da.
Ah.
Hindi kaya.
Hindi. Ah, ako kaya ko. Oh.
Ayan, pwede na. Ayan na.
Yan na, yan na, yan na, yan na. Ah.
Ah, <laughs> ang ulo niya.
Ulo, ulo.
Opog.
Ang uhog.
Doon kayo, doon kayo.
Hawakan.
Okay.
Hindi pa. <laughs>
Wala na, ano na. Eh, ito ko. Babagsak.
<laughs>
Yeah.
Ya, ano yan?
Akin na, ipipix ko na lang.
Hindi kaya. Ayusin dapat. Tsaka mabigat siya.
Oh, ipix ko na lang. Oh, mabigat. Hindi pa nakasaksak, boy.
Sige.
Dapat yung green.
Sige nga, beb.
Dapat yung green.
Tingnan natin kung gumagana pa yung bilin.
Go!
Hmm.
Yo! Ayan na ang star ng Pasko.
Bebe, bebe, makuryente ka.
Ayan na siya.
Okay na yan. Okay na yan.
Parang super plain niya kasi.
Yung ano, yung upuan. Patayin mo muna, babe, ang saksak, babe. Huwag ka muna maghawak-hawak, Nix. Yan.
Okay. Picture tayo, picture ulit.
Ah, ano?
1, 2, 3. <laughs> Ito, may tapongol na. Bagulan niyang kasama.
<laughs> Sura niya, oh.
Yeah.
Ginapalaway niyo ba yun?
Ah.
So, ayan. Natapos na natin ang ating Christmas tree. Aro, tonto again.
Yes!
So, mga finishing touch na lang mamaya. Lalagyan natin ng konting ganun dito. Tapos, ilaw, Christmas lights pag nakuha ng ilaw. Tapos, nagde-decorate pa ako sa loob ng konti para may katerno. O, mamaya ilagay natin yung sofa dito. Doon na yung lalagyan ng mga tsinelas. Yung pagbalik ng tsinelas, mamaya na yon.
Sino to? Sino to?
Papahinga muna kami. <laughs>
May laban-laban na yung Christmas tree na yan.
Baby.
May tali na dun, oh. Ayan, nakatali.
Baby yan.
Baby daw. Sino yan, Beb?
Sino yung baby na yan?
Aruy. Nag-iisang kamay, ginagaya niya talaga si Aroy!
Aroy! Tito Bujino na!
<laughs> Wala eh.
Ayos.
Sub-sub eh.
Salamat po sa panonood! Oh, zoom mo dito, Beb.
Bye-bye!
Salamat po sa panonood!
Bye!
Kahabok kayo talaga. Kita natin yung ating Christmas light. Tingnan natin ha. So far, humahangin. Pero survivor ang ating Christmas light. Ready ka na, Beb?
Tingnan ko ito. Okay.
Ready. 1.
Yan ah.
Yeah!
<laughs>
Tapos yung ano natin, yung star ng Pasko. Dali, tayo, tingnan mo, tay!
Ah, tang ah. Tingnan tang. Ah.
Pwede ka magtambay dyan, tang, oh.
No!
Naupo ka nga daw dyan, tang.
<laughs> Ah.
Talo, talo yung akin.
Baba lang muna ako ah.
Talo yung akin, talo.
Talo. <laughs> Ganda na ng ano, tinan niya ilabas ko po.
Kay tatang yun.
Ito, yan, kinabit ni Tatang yan.
Pwede steady yan, eh.
Yan, liwanag.
Alin, tang, luma?
Meron sa kabila na mga walay ah.
Na Christmas tree?
Oo.
Yan na yun.
Yan yan, Tang.
Yan yun. Yung ano man talaga natin yan nung last year, di ba? Dinetouch natin na gano'n.
Merong kulang dyan, Cha.
Ano?
May nahanap kaming ano eh.
Ano? Yung mga snowflakes na ano?
Yung may snowflakes.
Ano ba? Baka na siguro doon.
Nalubog sa baha yun.
Yung aking isang maba dun sa ano, nalagay bro, ganda-ganda ay. Dito sa dulo.
Ay. Ay, nandun sa dulo?
Sa dulo nilagay.
Wala, hindi naarawan.
Hindi masyado,
Eh, di, ilipat natin dito, oh.
Sa dulo nilagay.
Kaya pa yan.
hindi masyadong nakakita ka mo ay
Ah, hindi nakikita.
Yan, oh, tango.
doon.
May space pa dyan, oh, sa baba ng grill.
Kaya nga,
Oh, sa grills na lang ng ganyan, Tang, oh.
Kunin nyo ulit. Dyan na lang, oh.
yan nga ang usapan na ano, laging parang kuhanin, kuhanin, hindi naman
<laughs>
Hindi nga napapakuha.
nakuha.
Maganda. Pwede steady lang siya, pero parang maganda yung makulay para nakikita. Ay, I mean,
Hindi, mas aganda nga, steady lang.
maganda. Kasi yung ganyan.
Oo. Pero pwede rin.
Oh, maganda nga. Agaw eksena nga eh. Pag ganyan eh.
Oo.
Yan, ganyan lang.
Ganyan ang dapat.
Ano kaya yung mabagal lang?
Nag-iiba-iba siya.
Yan ganyan.
Pag pinagalaw, nag-iiba-iba siya.
Yeah, yun na.
Ayan.
Ay, kaya pala malabo kanina eh. Naka 0.6. Oh, ayan.
Ah.
0.1. Layo na lang ako.
Yan.
Oh, ayan.
Pangit?
Ganda.
Yung ganyan? Kasi set naman yan eh. Pero parang 10 pesos eh.
Kaya nandito pa po ito. Wala pa pong sundo.
Labas sundo.
<laughs>
Uy, what's up, Mr. Bugs? Wow, apro-apro ka ngayon ah.
Yun!
Ganda!
<laughs> Lagyan mo na daw, Brad, ng ano, regalo sa baba.
Meron lang naman kahit pa paano ano.
Kahit ang paw lang. Oh, ang paw lang. Meron kami dyan, ikaw na maglaman. <laughs>
Tapos nilagay ko na sa taas, ninakaw ko dun sa may gilid ng ano, nanay.
Sabi niya nawawala daw ito, nawawala. Diyan, oh, diyan nakapwesto yun eh.
Cute naman eh, mayroon naman tayo sa labas. Eh, may spirit na ng Christmas. <laughs> Bye!
Ayan, meron dito ilalagay.
Ingat!
Yan, dyan. Ayusin niya pa lang.